Pangulong BBM nananawagan sa mga opisyal ng mga lokal na pamahalaan na magtulungang ibalik ang tiwala ng taong bayan. Detalye ng balita mula kay Let Narciso, RH14. Let, good morning.
Hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan na labanan ang korupsyon at magsanib puwersa para maibalik ang tiwala ng mamamayan sa gobyerno. Sa kanyang talumpati sa panunumpa ng mga bagong opisyal ng League of Cities of the Philippines National Executive Board at League of Municipalities of the Philippines National Executive Officers sa Malacañang, sinabi ng Pangulo na dismayado ang mga tao sa mga ulat ng katiwalian sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kaya naman ayon kay Pangulong Marcos, kailangang ipakita ng mga lingkod bayan ang tapat na paglilingkod. Binigyang diin ng Pangulo na sa ilalim ng kanyang administrasyon ay hindi kukonsintihin ang anumang uri ng katiwalian. Tungkulin anya ng lahat ng opisyal na wakasan ang ganitong kultura na sumisira sa tiwala ng publiko at pumipinsala sa kinabukasan ng bansa. Ayon sa presidente, mahalaga ang papel ng LGUs sa pagsusulong ng transparency sa pamamagitan ng pagtiyak na nababantayan ang lahat ng mga lokal na proyekto.
Maraming salamat, Let.